Hindi naman mahirap yung hinihiling ko sa'yo, di ba? Nananahimik na si Marilyn. Kaya huwag mo na siyang pag-initan, Darlene. Parang awa mo na.
Pwede ba? Tama na yung Marilyn na yan. Hinding-hindi ko siya tatantanan dahil malaki yung atraso niya sa akin.
Narinig mo ba yung sarili mo? Parang ibang tao na yung kausap ko. Darlene, mabuti nang hindi tayo eh. Mabuti na naghiwalay tayo. Dahil ngayon ko palang nakikita yung tunay mong kulay.
You know what? I could say the same for you. Pare-pareho lang naman kayo eh. Nagpapabulag kayo sa peke at bait-baitan na Marilyn na yon.
Hindi peke si Marilyn. Siguro, Darlene, hindi mo siya kasing ganda. Pero isa siya sa mga totoong taong nakilala ko. At ikaw? Laki na ng pinagbago mo, Darlene. Hindi na ikaw yung babaeng minahal ko. Noon sabi ko, tinitingnan kita. Pakaswerte ko at naging girlfriend kita. Pero ngayon, Darlene, sa ginawa mong pang-aapi kay Marilyn, mas na-realize ko na mali ang babaeng minahal ko. Dahil ngayon, halimaw na ang tingin ko sa'yo.
How dare you? Kapal din naman ng mukha mo, no? Bakit ha? Akala mo kung sino ka? Eh, anak-anakan ka lang naman ng dati naming utosan. Kung hindi dahil sa amin, wala ka naman mararating sa buhay mo!
Tumigil ka na, Darlene.
Ang kapal ng mukha mo!
Tumigil ka na!
Wala kang karapatan sabihin sa akin yon!
Tumigil ka na! Bakit nasasaktan ka dahil totoong sinasabi ko? Tingnan mo ang sarili mo, Darlene. Tingnan mo yung puso mo. Wala nang ibang laman yan kundi galit. Wala ka nang ibang gustong gawin kundi ang maghigante. Sa tingin mo, lalaki pa magtsatsaga sa'yo kung ganyan ang ugali mo?
Alam mo, hindi isang patay gutom na katulad mo ang magsasabi sa akin na tapos na tayo. Pagsisisihan mo to, Jerome. Pagsisisihan mo to. Dahil napakalaki mong tanga! Hindi mo alam kung anong tinatanggihan mo.
Ikaw ang nagtulak sa akin para gawin to, Darlene. Hindi ko pagsisisihan yung desisyon ko. Kaya simula ngayon, magkanya-kanya na tayo. Tigilan mo na kami, Darlene. Tigilan mo na kami ni Marilyn.